Ginunita sa iba't ibang lugar sa bansa ang ika-isandaan at dalawamput pitong anibersaryo ng pagkamatay ng ating pambansang bayani na si Doktor Jose Rizal. Panawagan ni Pangulong Bongbong Marcos sa mga Pilipino, gawing huwaran si Rizal sa pagmamahal sa ating bayan. Nasa frontline ng balitang yan si Ian Suyu.
Pinangunahan ng pamilya Marcos ang paggunita sa one hundred twenty-seventh death anniversary ni Gat Jose Rizal. Dumalo sa seremonya sa Luneta Park sa Maynila ang ilang matataas na opisyal ng gobyerno, sandatahang lakas at ilang foreign dignitaries. Nag-alay ng bulaklak ang Pangulo sa bantayog ng bayani. Sa isang taon, dalawang beses inaalala ang kabayanihan ni Rizal sa anibersaryo ng kanyang kapanganakan at kamatayan. Pinaalala ng Pangulo ang kahalagahan ng mga prinsipyo ni Rizal sa kanyang mga akda. Ang mga aral na ito ay akma pa rin sa modernong panahon dahil laganap pa rin ang kahirapan at kawalan ng hustisya sa lipunan. Para naman sa kaapu-apuhan ni Rizal na si Paulo, mahalagang alalahanin ang nasyonalismo ng kanyang lolo.
Si Jose Rizal kasi ano siya eh, timeless, no? Um, yung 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 mga ideals na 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 isinabuhay niya noon, uh, relevant pa rin hanggang ngayon. Yung pagmamahal sa bayan, yung uh, pag-strive na maging ano na, na maging kapantay ng iba't ibang uh, tao sa buong mundo, uh, being world class.
Kahit mahigit isang daang taon na mula nang mamatay si Rizal, nakatatak pa rin sa isip ng mga kabataan ang kanyang kadakilaan.
Natutunan ko po sa kanya na hindi sa lahat ng pagkakataon dapat banyaga po yung ay, produkto po ng banyaga yung ano, madalas nating gamitin. At dapat po matutunan din nating mahalin yung sarili nating bayan tsaka sariling wika po.
Because of him, um, nakamit po natin yung kalayaan dahil sa kanya namulat yung mga kabataan.
Nagdaos din ng seremonya para kay Gat Jose Rizal sa iba't ibang lugar sa bansa, gaya sa Calamba, Laguna kung saan siya ipinanganak at sa Dapitan, Zamboanga del Norte kung saan naman siya ipinatapon. Nagbabalita mula sa Frontline, Ian Suyu, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.